Ganda pa ng ano, kinis pa. Oh. Kinis. Walang sign ng overheating. Ayan, oh. Pati yung kanyang cylinder head. So, ang problema nito, kapag ka malamig pa, uh, wala pa siyang usok at uh, walang lang langis na tumatalsik. Pero kapag ka nasa normal na siya na uh, temperature ng tubig niya, no? Normal operating temperature, umusok na dito, tapos uh, sumusuka na ng oil. So, yun yung problema nitong makina na to. Maganda yung andar. Ang problema, may lumalabas daw dito na oil. Uh, usok kapag ka mainit na. So, obserbahan muna natin, painitin muna natin. Tingnan natin kung talagang ano, ilalabas siya ng ano, oil tsaka uh, white smoke. Tingnan natin. Usok na yun dyan daw, sabi nila kapag ka mainit na eh. So ngayon so far wala pa naman, no. Goods naman. Ano? Painitin pa natin, tingnan natin talaga kung lalabas yan. Yun, so meron nang lumalabas na ano, oil.
Yan. Ito yung sinasabi nung buyer na meron na daw lumalabas. Ngayon, ang gusto niya is ipapa-overhaul para matagal-tagal din daw niyang gamitin, no? So, ang gagawin na lang din natin is, kung ako sana, uh, ay ko pa sanang i-general overhaul to. So, minimal pa lang naman yung ano, tsaka wala pang usok talaga ng ano, lumalabas. Ayan, no? Kunting-kunti lang yung lumalabas sa talsik. So, ah, hindi pa naman siya, ano, tingin ko ah, hindi pa nagbabawas ng oil. Pero, ang gusto nung ano, idukote na. General overhaul na, no? So, hindi kasi natin maano to, mabigyan siya ng talagang cost ng ano nito, pag overhaul. Kasi ang gusto niya, piston ring lang. Sabi ko, hindi pwedeng piston ring lang. Kasi makikita natin yan kapag ka nabuksan na natin yung cylinder head. Kasi doon natin makikita yung kanyang bore kung may tama o wala. Doon natin makikita yan. Tapos yung mga valve guide kung kalog na ba o hindi pa. Di ba? Kasi kung mag-estimate ka lang na piston ring lang yung papalitan, eh, mura lang yon. E paano kung hindi lang yun ang may problema? Di ba? Kung gusto sana, palitan niyo muna yung ano, itong breather. Kasi kapag kasira yung breather niyan, pag sira to, hindi makabalik yung back pressure, hindi mahigop nito, intake, hindi siya magsisirculate ulit. Hahanap at hahanap yun ang lalabasan, yung mga naipon na ano sa ilalim, na pressure. Kahit na mga bagong makina, kapag ka hindi nakalabas yung, hindi nakahinga dyan, tatalsik talaga yan dito sa breather, sa dipstick. Hindi naman, ano, hindi naman siya ganun ka, ano, wala namang malalaking lumalabas. Pwera na lang kapag hinugot natin to. Pag hinugot natin yan, meron talaga yan. Saka dito, makikita natin, hindi pa naman siya umusok ng yung maputi, yung parang takuri. Wala pa naman, oh. Pagka hinugot natin yung ano, yan, meron na yan, lalabas dyan. Tatalsik na yan. O, ayan o, meron na, oh. Ah. Yun. So kapag binalik natin yan, mawawala ulit yun.
Wala na oh. Ayan, wala na. So, kausapin muna natin na doon muna tayo. Pero kung talagang magpupumilit sila na ipa-general overhaul na o kasi pag general to, dapat ibababa natin. Pero kung dukot lang, dito na sa, sa ano, sa sasakyan, hindi na natin ibababa yung makina. Wala pa namang mga leak sa ano eh. Mga oil seal, wala namang leak. So, check natin. Alright, so ayan na, mainit na. Uh, meron na siyang lumalabas talaga dito. At uh, sinabi ko nga, uh, dito muna na magpalit. Uh, ang gusto, ano, suggestion ng mekaniko niya talaga, ipapadukot na. So, bubuksan na lang natin to para hindi na tayo makipagtalo doon. Total, babayaran naman nila, no? So, gagawin na lang natin. So, mahirap kasi yung pagpipilitin natin yung uh, opinion natin. Kasi meron din siyang sariling mekaniko na gumagawa. Okay? So, yun na lang. Uh, gagawin na lang natin to para matapos na rin.
Two hours later.
Kalas-kalas na. So, maganda pa yung sunog. Walang kakaibang kulay, pare-pareho. Yan. Maganda yung lapat ng head gasket. Walang sign ng overheating. Maganda din yung kanyang bore, makinis. So, ang gagawin na lang natin dito is susukatin natin yung ano, susukatin natin yung piston ring dito sa kanyang liner. Okay. So, ayan na. Update namin kayo kapag ano na to. So, part two nito, uh, pag ano natin, sukat ng piston ring, ng gap ng piston ring tsaka pagbuo. So, ito muna, baklas muna tayo. So, ayan, nakalas na lahat. So, sandali lang kalasin, wala pang isang oras, kalas na.